Mapagpalang araw sa lahat. Share ko lang sa inyo tong idea o isa sa mga pwedeng gawing solusyon sa mga ganitong kaso ng tattoo. Ito yung minsan o madalas nagiging problema natin lalo na sa paglilinya, yung tinatawag na blowout o yung mga tinta na kumalat sa loob ng balat natin. Dalawang nakikita kong problema dito, isa sa lalim ng baon ng needle, pangalawa yung nakahigang anggulo ng needle o nung machine natin. So dito ipapakita ko sa inyo kung ano yung kahalagahan nitong product na to. Ito ay yung Glide na tinatawag natin. Pwede siya before o during session, tapos pwede rin siyang gamitin aftercare. Ayan, so paubos na rin to. Ito po ay galing sa isa sa mga sponsor natin, isa sa mga produkto ng Glide Tattoo Products from Miss Chicolette Radovan. Ang balat po natin ay mayroong tatlong layer. Yun yung tinatawag na epidermis, yung pangalawa naman dermis, yung pangatlo hypodermis. So pag nagtatattoo tayo, dapat yung needle natin umaabot lang siya doon sa second layer ng balat. Yun po yung dermis. Pag umabot po tayo doon sa pangatlong layer ng balat, sa hypodermis, doon po kasi naiimbak yung mga taba natin o yung taba ng tao o yung taba sa balat. So parang mantika yon. Ang nangyayari pagka pumasok yung tinta doon sa part na yon o napalalim yung tusok natin ng karayom, ang nangyayari kumakalat siya. So parang may sumabog na tinta doon sa loob ng balat natin. Tapos naman pagka medyo tagilid naman yung anggulo nung pagkakagawa natin, kumbaga parang ano eh, parang palihis, pasibat yung pagkakatusok natin. Parang nangyayari, para din siya nagbo-blow out na, kasi natatanaw natin sa ibabaw ng balat na parang may lumagpas kasi nga pasibat yung ginawa nating pagkakagawa. So ito yung nakikita akong solusyon, isa sa mga solusyon, hindi ko sinabing ito yung pinakasolusyon, parang isa na pwede makatulong sa atin sa mga ganong case. Pag halimbawa nagtatattoo tayo tapos nagka-problema na ganon, stop muna tayo, tapos kuha tayo ng Glide o kung ano yung mga emollient na gamit nyo. Tapos i-massage natin yung part na nag-blowout o yung mga tinta na may kumalat sa loob, kagaya nito. Ayan, kukuha ako ng Glide dyan para ipahid siya. Tapos imamassage ko para bumalik yung mga kumalat na tinta sa loob ng pinagsugatan na dinaanan ng karayom. Imamassage nyo lang po siya paunti-unti. Paunti-unti din siya mawawala hanggang sa bumalik dun sa ano, sa pinaka pinagsugatan. Isa lang to sa mga nakikita kong solusyon. Base sa experience ko, lagi kong ginagawa to kasi minsan talaga hindi maiwasan na yung anggulo kasi sa position minsan hindi mo maiiwasan, nagkakaroon ng ganyan. Ayan po, yung una kong linya nung una, ito na po nung na-massage ko na siya ng glide. Ito rin po yung una. Hanggang sa imamassage ko lang din siya hanggang sa mawala siya ng mawala. Kailangan kasi maagapan natin siya kaagad kasi kung patatagalin pa natin bago natin i-massage, baka mas mahirapan tayong tanggalin yung mga kumalat na tinta dun sa loob ng balat. So yun lang, sana may naibahagi ako sa inyong maiksing kaalaman. Pasubscribe ng ating YouTube channel, Nhadz Galarpe Tattoo, ang name ng ating channel. Hanggang sa mga susunod na video tutorial, maraming salamat.